Alam mo kung ayaw niyang pinapatay yung mga Pilipino, dapat pinigil niya yan.
Oo.
Dapat inimbestigahan niya. Dapat, uh, oo.
Because during that time, siya yung P N P chief.
Ah, sino ba sinasabi mo? Si Bato, si Digong?
Si ano, si Bat.
Si Bato. Si Bato, kung biro-biro lang ni Digong yung mga patay, dapat hindi niya inimplement o nagbibiro lang.
Eh bakit pa namin namatay?
Kaso, sinunod niya. At meron siyang ginawang memorandum, P N P ang nakalagay doon, reference, verbal directive by uh, President Duterte. Tapos nakalagay doon to neutralize yung mga ano target.
Alam ko napaka, alam mo sa totoo lang, napakasakit malaman. Alam mo yung salitang neutralize.
Oo.
Sa hayop naririnig yan eh.
Mm. Mm.
Medyo, umi-, pasensya na sana, umiinit yung ulo ko sa naririnig ko na gano'n.
Mm. Oo.
Kasi, awang, nakakaawa eh.
Eh, yun na nga, di ba? In- nakakaawa. Ta- tapos, gano'n na lang, inimplement, tapos numero lang, quota. Kakalampagin ni Bato yung mga uh, regional director, o bakit ganito lang yung patay mo? Uh, yung ibang pulis kasi na mga generals, sa kanila, inaaresto. Kasi yun yung, yun yung mandate, mandate eh.
Hmm. Mandate.
Nire-report nila ito, yung mga arrested. Ayaw niya. Gusto nila, ano, uh, body count.
Patay.
Oo, patay. Kaya yung iba tinanggal sa pwesto, yung iba nag-resign, nag, uh, nagpalipat.
Is marami, marami nga nagpalipat.
Oo, nagpalipat kasi ayaw na nila, no, ayaw nila ng ganon. So ito nga ngayon, sinunod nila itong utos ni, biruin mo, numero lang ang tinitingnan. Tapos ito yan, pinagmalaki pa nila. Ginawa nila tong ano ah, uh, accomplishment.
Mm-hmm.
Nilagay nila accomplishment, hindi lang yun ang laban. Kasi ang akala ng mga mga kababayan natin, yung mga pinatay lang yung mga nanlaban.
Mm-hmm.
Yung mga nanlaban, yun yung may police operation. Pero yung mga nakahandusay lang dun sa mga bangketa, yung mga, mga tape na wag tularan, yun ang tawag nila doon, homicides under investigation.
Okay.
Pero ang pumapatay doon is either police din or yung mga asset nila.
Um, alpha.
Oo, kasi quota yun eh, kasama sa quota.
Pangkota.
Oo, ang dami nun, yun yung marami.
Pero, pero Sen, ano,
Nireport nila yan at official document ito ah, na nireport, na sinubmit nila na nandoon na sa Korte Suprema natin. Kaya hindi mo pwedeng balik rin, atras mo na parang nagmamaang-maangan.
baliktarin.
Di ba may mga supporter sila na, oh, anong libo-libo, asan yung ano? Teka, huwag nyo kaming paikutin kasi re- recorded na yan, reported.